Sticker mga kalangga.
Ito mamaya sa kanila turn over na. Sa atin pala yung susi. Kasi mamaya isasabay natin yung susi.
Sa likod ng bawat video ni Roel Malalag, may isang kwento ng pagtulong, sakripisyo, at pusong handang tumulong sa mga taong higit na nangangailangan. Hindi lang siya basta vlogger, isa siyang tagapaghatid ng pag-asa mula sa mga charity missions, housing projects, hanggang sa simpleng pag-abot ng tulong sa komunidad. Lahat ng ito ay nagiging inspirasyon ng libo-libong viewers araw-araw, at ngayon sisilipin natin hindi lang ang kanyang content, kundi pati ang performance ng channel niya. Ano ba ang napapalakas ng views niya? Ano ang nagagawa niyang pagbabago sa bawat vlog? At gaano na nga ba kalaki ang kanyang kinikita sa YouTube ngayong bulan ng November 2025? Samahan ninyo akong silipin ang kanyang kita sa YouTube. Disclaimer lang mga ka-idol, ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. At dito na tayo sa kanyang official website, ang Social Blade. Dito ating makikita ang kanyang subscribers, video views, at kung kailan siya nag-umpisang mag-vlog. Uunahin natin ang kanyang subscribers. Umaabot na ito ng 531,000, at may video views itong umaabot na ng 247,133,214, at may upload video itong umaabot ng 4,821, at nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng November 5, 2016. At dito na tayo sa kanyang channel statistics, at dito naman sa kanyang grade bay. At dito sa kanyang Social Blade rank, pang 106,695, at dito naman sa kanyang subscribers rank, pang 1,776, at dito sa kanyang video views rank, pang 111,991, at dito sa kanyang Philippines rank, pang 571 ang kanyang channel, at dito naman sa kanyang people rank, pang 1,366 ang kanyang channel. At dito naman sa kanyang the last 30 days na subscribers, may nakukuha itong 4,000 sa loob ng isang bulan, at dito naman sa kanyang the last 30 days na video views, may nakukuha itong 9 million sa loob ng isang bulan.
At ang palitan pala ng peso ngayong November 19, 2025, 58.935, nagbaba US dollars ngayon, at sa 58 tayo magbase ngayon, at dito na tayo sa kanyang daily average, sa lowest, may nakukuha itong 75 US dollars, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng 4,350 pesos. At dito naman sa kanyang highest estimated earnings, may nakukuha itong 1,200 US dollars, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng 69,600 pesos. Ito ang kanyang kinikita sa loob ng isang araw. At dito naman sa kanyang weekly average, sa lowest, may nakukuha itong 435 US dollars. Kung ating ipalit sa peso, may pera itong umaabot ng 25,200 pesos. At dito naman sa kanyang highest estimated earnings, may nakukuha itong 7,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng 406,000 pesos. Ito ang kanyang kikitain sa loob ng isang linggo. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings sa lowest, may nakukuha itong 2,300 US dollars, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng 133,400 pesos. At dito naman sa kanyang highest estimated earnings, may nakukuha itong 36,000 US dollars, kung ating ipalit ng peso. May pera itong umaabot ng 2,088,000 pesos. Wow! Congratulations po sa channel ni Roel Malalag. Kung nagustuhan mo ang ating ginawang pagre-review, huwag sanang malimot mag-subscribe, like at comment ng ating mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Sipag nyo naman, ma'am. Ang sipag nyo pala. <laughs> Oh.